Kanina, barbecue, ngayon naman isaw, balot, atay. Yeah, naglilihis si Missus Tara, sana ito na nga yun. Uh, sa mga nagsasabi na ba't wala pa kaming baby, hindi kami nagmamadali. Uh, parang lahat in God's time. Pag binigay ni Lord yun na yun. So habang wala, uh, nag-iipon kami and inaano namin yung routine kasi mahirap na mahirap ang buhay. Ayaw natin na magka-baby tas mahirap buhay niya. Gusto natin masaya yung buhay niya, yung nakaluwag-luwag tas may time and attention kami nagpapalaki. Hindi mga staff, maid, yaya, katulong, babysitter, hindi kaya kami mismo ni Missus Hands-on. So ganun lang. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do what works for you. Happy, healthy guys. Kung may mga katanungan kayo about health, fitness, relationship, just drop it here and I'll do my best to answer habang may time. God bless, guys. Yun lang. Happy, healthy.